Hello guys, welcome back to my channel. Magandang tanghali sa inyong lahat guys. Lahat ng mga subscriber ko, magandang tanghali. Lahat ng mga kababayan natin OFW, magandang tanghali guys sa inyong lahat guys. Maraming salamat sa inyong sabang pagsubaybay sa aking mga video guys. Kung napadaan pala kayo sa aking channel guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, at share mo na rin yung mga video guys. Salamat. At i-comment na rin guys kung saan makarating yung mga video ko guys. Para alam ko kung saan nakarating. Maraming salamat sa inyong walang sawang sumubaybay sa aking mga video guys. Maraming salamat. Dito pala ako guys, nagpagawa ako ng sa mga ilaw guys. Nagpa-wiring ako guys. Ayan guys, ayan pala ang paglagay ng ano guys, yung panel box. Yung breaker yun, breaker.
Lalagyan ng bahay ng breaker.
Kailangan pala tagos no, tagos.
Tagos, tagos.
Na guys, nabutas na guys oh.
Kung yung single, todas tayo.
Yan ang ikakabit namin guys yan. Matigas guys, no? Matigas.
Tigas. Maganda, maganda pagkakaasinta ng hollow blocks. Hindi siya tinipid sa semento. Yung iba kasi, tinipid semento eh.
Tipid simento.
Hindi ako nahihirapan magsinsil dito. Medyo
Matigas.
napalaban yung sinsil ko. Konti pa yun.
Kunti pa?
Oo. Konti pa para pumasok. Konti na lang. Makikita. Up, up, up.
Sa kanto na no.
Yon. Kanto rito, kanto rito.
Ayan. Kunting diferensya na lang guys. Kanto-kanto na lang.
Oh.
Okay.
Teka lang, teka lang, teka lang. Yun.
Kita mo, nakita kung saan.
Nakita ko na, kita ko na, kita ko na. Parang isda.
<laughs> Matagal pa kami makalaot guys, mga 2 buwan pa.
Alis.
Ay, matagal lang inakyat pa na yung bangka namin.
Ay, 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 ay. Oh, meron pa rin.
Meron pa rin.
Ayun.
Yun.
Sumayad na sa bakal. Puputulin pa ang bakal.
Ah, sumabit sa bakal.
Kamo. Sumayad sa bakal. Putulin pa ang bakal.
So, putulin na yung bakal.
Bakal yari. Yun. Ayos. Yan. Yan na.
Na.
Ito na lang sa likod.
Ah. Ay, tinatanggal yan.
Diyan kasi papasok yung flexible.
Ayan na guys, nakabit na guys, oh. Yung flexible hose, yan oh.
Ano yung lapis?
Ayan na guys, wire lang ang kulang yan guys. Mamaya, kabitan ng wire.
Bumili kami ng mga ano guys, wire, mga gamit sa ilaw guys. Oh, madami pa kami guys kasi nagsandil kami sa ano guys, semento. Ayan. Ito pala hardware dito sa bilihan ng ano guys, yung mga wire.
Ito yung pinaka
Ayan oh.
ito yung presyo niya.
Ito kami guys, namili ng mga gamit guys sa wiring.
Nakikita si
Oh, kaway-kaway guys. Pakita ka sa YouTube. <laughs>
Vlogger. Vlogger sa laot yun.
Ayan oh.
Vlogger sa laot.
Pala guys, yan ang binibili guys. Yun ang yung magkabit guys, yan oh. Siya ang kakabit guys, yan oh.
<laughs>
<laughs> Kaya hindi ko alam yan guys, mga ganyan paggamit sa mga ilaw.
Ito ang outlet.
Outlet.
Ito, tugang switch. Ito receptacle.
Yan.
Oh, yung sa kisame. Junction box.
May kuryente na yun, ano?
Meron.
Makakaabot doon?
Ah. Kahit yung hindi na ano.
Dalawang 15.
Isang ano to, 15 na to, di ba?
Oo.
Ano na lang, ibang brand na lang na 20.
Ano to? Ano? Ito guys oh. Pero saan to?
Isa ba ano natin sa panel board?
Ah, panel board. Ito. Sa panel board guys, ito.
Napakatindi.
Guys, abang-abangan nyo guys kung paano namin to, paano niya to
Dalawang 20.
Oo.
ikakabit guys sa panel board.
Dalawang 20.
Ito. Guys, tingi lang muna ang binili namin wire guys.
Tsaka yung D8.
Tingi-tingi lang muna oh. Baka manubra.
D8 ata.
Hindi 8.
Na wire, dagdag mo dyan D8.
Napakulang may 8 ka pa pala.
Oo, D8 pa.
Ayan guys oh.
30.
Pangipit sa hose.
Kasya ba to sa ano? Kasya ba to sa si Parley? Sa ano, sa D4 na ano? D4 na ay, di kasya.
Tubo. Tubo mo. Dalawa.
Dalawa.
D4 na ano? D4 na tubular.
Kailangan.
Ano nga no? Hindi, ayun, alambre na lang.
Alambre lang.
Kasi kikisamihan naman yan.
Isama naman yun eh.
Lalaylay din naman yan. Pag may kisamihan, babo.
Laki ng bayaran guys. Okay lang guys. Para makatapos lang guys.
Tapos, ang bahay.
Para wala nang isip-isipin guys.
Wala nang
Habang tambay pa, pagawa mo natin yung mga ilaw.
kikita pa tuloy kung galing ko magpitik. <laughs> Kita pa yung galing ko magpitik, ano? Hindi lang. Hindi lang pala electrical lang alam nun eh. Marunong din pala magmason yun eh. Mga naghanap ng mason dyan. Naghanap ng mason dyan, sabihin nyo lang sa akin. Kaya nakita ko bilado eh. Baka hindi siya bilado eh. Mahirap na. Ayos, bilado siya. Eh.
The next day.
Bukas, ba't yun? Hindi, ano yan? Hangin.
Ay, maligno ah.
Ha?
Parang may maligno ah. May buwas.
Talagang hinubaran mo guys ah. <laughs>
Oo, kailangan eh. Init.
Mainit.
Wala pang kisame. Sa susunod na project daw ang kisame.
Ay.
Tumaan ka?
Tinamaan si kuya.
Dapat
Wala nang flexible. Dog.
Ha?
Flexible. Yung dulo. Yung kutsilyo andyan.
Ito.
Dito lang may sombrero ako. Yung mga sa sombrero.
Ayan, peso yun, hindi pa ako pinara.
Kaya nga.
Ibibitin daw muna guys para pag nagkisame hindi na ano.
Kahit daw naka-helmet ka na, paparahin at paparahin ka. Kasi yung iba, may helmet, hindi naman pinara.
Kaya nga.
Kung yung walang helmet talaga, pinapara. Sabay tatanong yung
Ayun, nakapokus yung camera.
Tuloy-tuloy nga ako.
Ha?
Focus. Ano na yun eh.
Nakapokus.
Live.
Oh, live.
<laughs>
Yan na si kuya. Oh. Yan yung helper ni guys.
Ayan.
Hey guys!
Barangay Tano din kamo.
Hey guys!
Barangay Tanod. Yan oh.
Ah, nagpa-repair ng bahay si guys Arman.
Yun.
Kahit minsan lang siya lang <laughs> nagba-vlog kasi may trabaho siya sa bangka niya nasisira, at least hindi niya kalimutan yung vlog niya.
Nag-vlog.
Pag nahulog siya, vlog talaga.
Naalala pa rin niya kayo, no?
Kumauntog siya sa ulo. <laughs>
Apat ka, pwede.
Maganda talaga niya may sariling masilbi rin sa sakanan kasi hindi mo alam mag-spark ba.
Tog, tingin ano, alambre, putol ka, alambre, oh.
Alam rin.
Abot mo sa akin doon, eh.
Mahal pa naman yung wire.
Mahal oh.
May ano pa to, may cove light, tsaka pin light, tsaka disco light.
Disco light.
<laughs> Mata.
Ah.
Yan. Ay, bumlik na. Bawal ka lang pero eh, kay matay na. May palabuti, laboratory namin.
Guys, lagyan na natin ng alambre para malagyan ng wire.
Sabi nga natin test na sus.
Sige.
Yun, hindi kaya natin test.
Eh, yun na yun.
Yun, kinabukasan, kumain na siya. Nagising na, kay gutom pa siya. Payat, bilis pumayat sa bata eh. Hmm. Tara!
Oh.
Tog, yan ang mga tog. Ayun. Dahil mo tog ah.
Okay. Ah. Ah.
Yawa, oy.
Automatic yan guys.
Nabunot ah. Mahilig maiksi ang pako ah. Sige tog, hila tog.
Sige. Ah.
Yan, hinihila na guys.
Hinila na guys, hinila na oh.
Ay, hilahin ko. Biglay mo.
Ayan.
Sige. Ayan, dumawi na. Hop!
Op. Yeah.
Nahuli na guys.
Oh.
Nahuli na, nahuli.
Isang araw lang gawa yan, Brad.
Pipilitin ko mako.
Sumabit, sumabit.
Tsaka yung amin na yung ano, pink.
Ah.
Yung malaki, wire.
Hmm.
Yan guys, para doon. Doon.
Putulin niya guys, ilipat na dito guys. Oh. Tingnan natin guys kung magaling ba siya magputol guys, hindi makurinti. <laughs> Kasi ulan-ulan guys oh. Tingnan mo guys oh. Umuulan oh.
Guys, video guys.
Umaambon. Yan oh.
Ano ka ba guys?
Hello. Siya, ano na pa. Sabi ko yung kami.
Yan ka magaling guys sa kurinti guys yun oh.
Bili ka, oy, sibuyas.
Ay, gago nakasaksak naman niya yun.
Bili ka daw sibuyas. Ini. Run out! Ga, run out ga!
Burn out.
Ito ko run out!
Kay lipat na guys sa pagganahin na yung ilaw sa loob. Yung ginagawa niya guys, nag-wiring siya kanina guys. Ilipat na niya para makita natin kung gumana ba yung ginagawa niya guys. Ito.
Paano siya? Ay, sak. Burn out ba o pinutol na yung kuryente?
Wag na.
Tali, Res.
Saan yan, tali.
Meron?
Hindi kayo mabunot yan.
Putol na, balik na yan.
Mabunot yan.
Balik yan, Res. Babalik na yan eh. Balik, Ming. Ming. Res, ano yung dito? Res, pwede dito, Res. Okay na, okay na. Ha? Dito?
Wala, baka lang nga yan eh.
Baka lang ngayon, oh.
Putol yan.
Mapuputol ba yan?
Baka bibigay siya pag mahangin.
Oo. Mahangin, maputol yan. Ano yan?
Ano na, suporta.
Yeah.
Bigyan na lang natin.
Ano?
Kaya, andiyan para niyo ka.
Ha?
O, ano ko? Tibay mo, kabores.
Matibay, matibay.
Yan.
<laughs>
Tali lang siya, ano, tapos itali sa hindi
Kalat ka na.
Ano yan eh?
Ha?
Bakal yun, sa may...
May bakal dito sa loob, di ba yan?
Suot mo, Jog.
Hindi naman ano yan. Sali lang yun, hindi naman siya kalive.
Me, la, me, bili ka daw.
Yung suot mo daw.
Dito ko na yata itali, Res.
Hindi, suot mo na lang dito. Suot mo dito.
Ha?
Suot mo.
Me. Yun ang sa...
Ayan na, ayun. Paano yan?
Ay, makapal pala yung price niya eh. Hindi, ano yan, hindi tatagos yung kuryente yan, no?
Ha?
Hindi tatagos yung kuryente.
Hindi.
Yan.
Ito ba yung ground nito?
Yan, oh, yan.
Yun naman guys.
Wala na, wala yung ground na to.
Yan ang ground, yan.
Wala ano? Wala ka ng ganito? Wala ka ng ganito?
Wala.
Jog, wala ka nang nakaganito natitira? Ganito.
Yung ba? Ito ang live tong itim.
Live yan eh.
Okay.
Nakabukas din ano no?
Huh?
Ang ground lang yan.
Kaya nga, hindi siya
Ito ang ano, live talaga ay. Ito ay.
Nasa ba?
Ayan, itim. Ganyan ang live kill, ito itim.
Ay,
Yan yung ano kill, yan yung nagpiprito.
okay. Ayan.
Yan o, yan yung itim.
Pag nakadikit yung live, ano, puputok yan.
Oo, puputok nga na isa yan.
Yung.
Yung live at saka itong ground.
Oh.
Ano saan?
Basahan.
hindi ano lang din ako.
Yung sunog ng transformer, hindi pwede hawakan yan. Baka nang basta ano.
Basahan? Pwede hawakan yun. Kahit may, basta may basahan.
Huwag basahan.
Oh.
Mamamatay yun. Anong pagpatay, lagyan ng tubig.
Yan guys, tapos na. Nilalutan ng maraming tip para sure ball.
Daw ay saksakan ngayon. Ay, outlet.
Yan?
Marami siyang outlet.
Ah, ito.
Oh, sira.
Dito pa naman to.
At wala. Hindi yata naka-open kanina.
Yan.
Yun!
Yun!
Yun.
Yun pala yun eh.
Sabi mo wala.
Yan, gumagana na.
Sabi mo wala.
Sabi mo wala.
Sabi wala.
Niloloko mo kami ah.
<laughs>
Ito wala pa. Pin light yan.
Ano si Henry?
Pin light.
Ah, pinlight yan.
Ito nakakamitin dito ay. Tutok mo.
Pin light.
Eh, ipang ilaw.
Screw.
Screw.
Eh, ipang
Ground lang yan, ground niya.
Hindi nagagalaw. Pag nagagalaw siya.
Oh, nagalaw, ground lang yun, oh. Oh, ayun. Parang maluwag yata yung ano yan, eh.
Hindi malugi sa ano niya. Palitan mo ng ano.
Palitan yung switch niya.
Oh.
Ayan, ayan na.
Oh. <laughs>
Ayaw niya ng ano, naka...
Ayun na nakasagad.
Oh. <laughs>
<laughs>
May maligno yata dito.
Iyan na muna, pabayaan mo na.
Oh, mamaya muna. Ah, yan.
Oh.
O kasi hinila mo eh.
Yung, hindi yung may
Hindi, kailangan kasi nakagano eh, oh. Pag nakalock, ayaw niya, oh.
problema yung ano niya. Oh, yun. Ayan yung ano, iniipit siya.
Yan, testing.
Dito. Sa ano to, aircon.
Dapat lagyan ng pangalan.
Yon.
Oh, yun.
Riz, no? Lagyan ng pangalan, no?
Oh, yan na, gumana na, gumana.
Yung mga breaker.
Gumana na.
Ah, ito yung sa ano, ito yung sa rep.
Yan, sarip.
Taas. Ito yung sa lahat.
Sa taas.
Lahat.
Ito yung sa lahat.
Sa loob na.
Paano mo din, tignan mo.
Ah.
Sa baba.
Ano yung bahay?
Overtime guys, nag-overtime. <laughs> Madilim na abutan na din.
Overtime ta busy.
Busy.
Nag-assist pa ng patay na hindi naman pala. Oh.
<laughs>
Na-prank.
Hindi na tuloy, na-prank sila, na-prank. Lawan mo. Dapat natin magilaw eh.
Oh, may sounds pa. Ah. <laughs>
Nananawagan daw po si Koel. <laughs> Koel, manawagan ka na. <laughs>
Alaga kung sinong gusto ano. <laughs>
Mga gusto niyo, mga gusto mag-asawa, yung binata, oh.
Oh, kasi oh.
Kasama ko dito.
Kasi yung sino magpa-wiring dyan sa taga Matalbis, oh, dito na oh.
Oo.
Oh. Available siya mag-wiring.
Ikaw, tulog ka lang ng tulog.
Bukas.
Huwag mo na bubuksan ha.
Ay, wala pala.
Okay, okay na.
Kaya parang dito pala sa ano.
Tapos na guys, ang ano lang guys dun sa breaker.
Ayun.
Dito na. Okay. Maliwanag na.
Maliwanag ang buhay.
Maliwanag na guys.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger. And her gold is not in her. She's a